Pilipinas nagdadalawang isip sa pagbili ng F-16 fighter jets mula sa Estados Unidos. Tinitimbang pa ng Pilipinas kung paano popondohan ang posibleng pagbili ng mga makabagong F-16 fighter jets mula sa Estados Unidos sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Prioridad pa rin kasi ng pamahalaan ang pagpapalakas ng depensa sa lupa. Pero hindi isinasantabi ang plano ng pamahalaan na kumuha ng F-16 multi-role fighter jets mula sa Amerika. Ayon kay Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez, isinasagawa na ang mga pag-aaral kung paano maisasakatuparan ang pagbili, lalo't umaabot sa mahigit 5.5 bilyong dolyar ang halaga ng buong deal. Iyan ay sa kabila ng nauna ng pag-aproba ng US State Department sa bentahan ng 20 F-16 fighter jets, kabilang ang 16 na F-16C at 4 na F-16B Block 70 per 72 units. Ang aprobadong package ay lumabas ilang araw lang matapos ang pagbisita ni US Defense Secretary Pete Hegseth sa Maynila noong Marso, kung saan tiniyak niya ang mas malalim na ugnayang pangdepensa ng dalawang bansa. Nakikipag-ugnayan na rin ang Pilipinas sa Lockheed Martin, ang pangunahing kontraktor ng nasabing mga jets, upang tingnan kung may mas abot kayang paraan para matuloy ang deal. Aminado si Ambassador Romualdez na malaking factor pa rin ang kakayahan ng bansa na tustusan ang F-16 program. At bagamat target ito ng Air Force, may iba pang kagamitan na itinuturing na mas urgent sa kasalukuyang estratehiya sa depensa. Ang timing ng aprobadong bentahan ay itinuturing na kritikal, lalo't patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea at ang agresibong presensya ng China sa mga pinag-aagawang teritoryo. Isa ang modernisasyon ng sandatahang lakas sa mga pangunahing adbokasiya ng kasalukuyang administrasyon, kasabay ng patuloy na pakikipag-alyansa sa mga kaalyadong bansa.